Ano daw po ang magandang haircut para sa rebonded na buhok? Kagaya ni Nakshi, thirteen years old, all the way from Quezon City pa lamang po sila. And dumayo po dito sa Angeles City, Pampanga para po magpagawa at magpariban ng buhok. Kung makikita nyo po, meron po siyang natural na kulot. At the same time, makapal din po ang kanyang hibla ng buhok. So, nababagay sa kanyang haircut is kailangan po hindi layered ang gagawin po natin kapag ganito po yung buhok, kapag kulot po sila. Kailangan po straight lamang po yung gupit nila para po hindi magtitikwas-tikwas or magfa-fly away. Yung history po ng buhok nito is dati po siyang nakareband and pinakulay po niya ang buhok niya, kaya naman po nag-dry ang kanyang buhok. So, i-fast forward na natin. So, ayan, naglagay na po ako ng R one sa kanyang buhok at binabad po natin ng isang oras. And kung mapapansin niyo po, hindi ko na po nilagyan ng number one yung kanyang previous na hair. Bagkus, ginupitan ko na lang po ito para po hindi masayang ang gamot at talagang hindi mahihirapan si Lotlot sa kakaplantsa sa buhok ni Nakshi. Siyempre, hinintay ko muna magdesisyon si Nakshi kung ipapagupit niya o hindi. So, nakapagdesisyon na siya, kaya pinagupitan na po niya. So, ayan na po, makikita niyo po yung kamay at kamao ni Lotlot gamit ang U-Lady Hair Iron natin na pangmalakas ang pangriban when it comes kinky hair at sa mga sobrang kulot at kapal ng buhok. Kailangan po paper thin lamang po yung pagpaplantsa para po talagang yung result po niya is talagang bonggang-bongga. And after natin pinlansya, syempre patuyuin lang po natin sa blow dry ng malamig para po maalis po yung init, and then neutralizer na po tayo twenty minutes after neutralizer, pinabanlaw na po natin at in-apply na po natin yung cysteine straightening na perfect pong pag-combo when it comes sa mga kinky hair. After that thirty minutes, pinabanlaw na po natin and then yung four in one treatment at ibabad lamang po natin ito ng fifteen to twenty minutes. After natin binabad ng fifteen to twenty minutes, i-blow dry lamang po natin ito. Pagpagpagpag lamang po para po makita natin po yung final result po niya kung talagang kinky pa rin po ba, meron pa rin po siyang bukol-bukol, bukong-bukong, o kaya naman po my humps, my humps. As you can see, kitang-kita nyo naman po, wala na po siyang bitukang manok. And ayan na po siya. After fifty years po natin ginawa, talagang yung pagod na hawi lahat kapag nakita po natin talagang plakado na po yung ginawa po natin sa buhok ng ating client. Wala pang plancha-plancha yon, pero kailangan pa rin po natin plantsahin para po mananggapan niya po yung panulo na lege tamo po itang cysteine straightening and yung four in one treatment para plakadong-plakado kapag binanlaw na po ni client ang kanyang buhok-buhukan. So ayan po, lagi po natin tatandaan, alalay lamang po sa pagpaplantsa para po hindi lumagutok at hindi po maluto yung dulo ng buhok ng ating client. So kapag super kulot ang buhok at makapal po ang buhok, ang pinakamaganda or ma-advise kong gupit sa inyo, straight lamang po, shoulder length para hindi mag-fly away. And then since yung harap po niya is naka-layered na po, nilayered ko na po ng konti. Tapos meron po siyang konting side bangs pero hindi po full bangs para po hindi magdora chikadora. Maraming salamat!